Hey, what's up mga KABOLERS? Maligayang pagbabalik sa aking channel. Halina't pag-usapan natin ang balita patungkol sa magbabalik na nga daw si Jayson Tatum sa Boston Celtics at ang balita naman patungkol sa naging laro ng Golden State Warriors kontra sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Tara at pag-usapan natin yan dito sa Basketball Hotshots. Una nga muna tayong dumako mga KABOLERS sa balitang magbabalik na nga daw si Jayson Tatum sa Boston Celtics. Alam naman nga natin na kasalukuyan ngang nagre-recover si Jayson Tatum matapos ma-injury ng nakaraang laban nila mga KABOLERS kontra sa New York Knicks ng nagdaang N B A playoffs. Sumailalim nga ho si Jayson Tatum sa isang operasyon at nagkaroon ng matinding pahinga para sa kanyang recovery. Ine-expect nga ng mga fans mga KABOLERS na makakabalik ito ng halos lalampas sa isang taon dahil sa hindi biro ang magkaroon ng Achilles injury. Ngunit matapos ang ilang buwan ng kanyang recovery, spotted nga si Tatum na nakakapag-dunk na siya ng maayos sa kanyang vertical jump na ibig sabihin bumubuti na nga ang kanyang kalagayan. Inamin din nga mga KABOLERS ni Jayson Tatum na desididong desidido siya maglaro ngayong taon, lalo pat gusto niyang makabawi sa Boston Celtics kapag nagkataon na maipasok siya at bumuti na ang kanyang pakiramdam. Sa katunayan nga niyan mga KABOLERS, nakikita naman nga sa mga practice ng Celtics na maayos na nga din siyang nakakapenetrate sa court, kaya talagang mukhang kakailanganin na lang ng kaunting panahon at makakabalik na siya sa Boston Celtics ngayong season. Abangan natin ito. Samantala, pumunta naman tayo mga KABOLERS sa balita patungkol sa naging laro ng Warriors kanina kontra sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Well, bago pa man nga maglaro mga KABOLERS ang Lakers at ang Warriors ay inanunsyo na nga na walang magiging Luka Doncic at LeBron James sa Lakers, habang si Steph, Jimmy Butler at Al Horford naman sa Golden State Warriors ang hindi maglalaro. Kaya naman inasahan na magiging laban ito ng mga baguhang player sa magkabilaang team. Naging maganda nga sana mga KABOLERS ang naglaro ng ilan sa mga player ng Warriors katulad ni na Jonathan Kuminga, Trayce Jackson Davis, Gary Payton the second at L J Cryer na nakapagtala ng combined forty-nine points. Bagamat man nga mga KABOLERS natalo sila sa score ng one twenty-six to one sixteen, ay may isa pa ring napansin ng marami ngayon. Yan ay ang paghalimaw ni Brandin Podziemski matapos ito halos ang gumagawa para sa Warriors sa pagtala ng twenty-three points, five rebounds na may kasamang eight assists na masasabi natin mga KABOLERS mukhang siya nga ang halos pumalit sa role ni Stephen Curry sa laro.
Habang sa parte naman ng Lakers mga kaballers ay si Austin Reaves naman sa kanila matapos magtala ng twenty-one points dahilan upang maipush ng Lakers ang panalo. Ngunit mukhang nagkaroon pa nga ito mga kaballers ng hindi magandang tapak matapos magkaroon ng contact kay Brandin Podziemski, kaya mukhang magpapahinga ito sa mga susunod na laro. So yun lang muna mga kaballers, yan lang naman ang ating pag-uusapan sa ngayon. Pindutin ang subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para sa mga susunod na updates sa mundo ng basketball. At sa Facebook page ko naman ay huwag mahihiyang i-follow at i-share kung gusto nyo pang makakita ng mga maraming updates patungkol sa Warriors at Lakers. So yun lamang mga kaballers. Thanks for watching.